Pang pinagulala kami. Ang pagulo to.
Ito di Kinana Aiden.
Ang laki ng binabayad sa akin eh. Ano bang hinihingi?
Ngadto ka dito. O di ay.
Ang sabi
Good morning, good morning po mga kapatlin lovers natin dyan. Ayan, tayo po ay update muna dun sa ating, uh, sa ating uh, mga kasamahan nating na-rescue dyan sa lansangan. Ito na po yung update kay Jonalyn. Makikita po natin na ayan si Jonalyn ngayon. May time na tawa siya ng tawa, may time naman na nakikipagkwentuhan siya, may time naman na ang sipag-sipag niya, at may time naman siya na hindi siya um, hindi siya umiimik, nakasimangot lang siya. Ayan, makikita natin talagang ganyan ang ginagawa niya. Pinagkatuwaan siya ni Tito B, ni Sir Vince. Lahat ng mga angels ay pinagkaisahan ni uh, Sir Vince. Makikita natin na medyo uh, nauukay na siya at abangan natin kung makikilala ba si Jonalyn ng kanyang mga kamag-anak, kasi sabi niya is nung in-interview siya hindi daw niya kilala kung sino yung mga yon. Pero ang sabi nung mga kamag-anak niya is kilala daw niya yun, at binibigkas din ni Jonalyn yung mga pangalan is yun nga yung totoong pangalan niya. Pero bakit tinatanggi siya ng mga kamag-anak niya na siya yun, na kamag-anak siya nun. Yun, pero kilala siya ni Jonalyn. Ito po ang alamin natin. Magre-reaction video tayo mga kapatlin lovers natin dyan. At sana po ay suportahan natin ang Bench T V Official. Uh, Bench T V and Bench Official, yung bagong channel po nila sa Homeless Guardian po. Ayan, maraming salamat. Ayan, mag-reaction video na po tayo.
pang pinagulala kami. Ang pagulo to.
Ito di Kinana Aiden.
Ang laki ng binabayad sa akin eh. Ano bang hinihingi?
Ngadto ka dito. O di ay.
Ang sabi ng jeep, sabay sakay ng jeep.
Yan. Yan po yan si Jonalyn. Nakikita natin, tawa sila ng tawa ni, ni ano, ni Chismosa na reporter. Napaka-chismosa talaga nito ni ano, Tisha. Si Tisha po ay isa ring napulot sa lansangan na tinulungan po ng team ni Sir Vince Official. Makikita po natin kung ano yung ginagawa ni Tisha. Ayan.
Kaya walang tao.
Di. Di ba inutusan ko kayong dalawa?
Tawanan silang dalawa, parang nagkakasundo sila. Bigla-biglang magkikwentuhan na hindi alam kung ano yung pinagkikwentuhan nila na may isip lamang. Talaga namang hindi natin alam kung ano. Si ano po, si Jonalyn ay hindi pa po nainom ng gamot kasi naka-schedule pa po yung kanyang uh, gamutan. Kaya po yung ganyan siya is, pero okay-okay na po siya kasi na, nakakausap naman po ng mga kasamahan dyan na tinutulungan siya. Yun nga lang talagang may sumpong po siya.
Tinulak ko yung upuan.
Hmm. Ganyan po talaga siya. Minsan okay, minsan hindi. Minsan naman ay napakasipag niya at ayan din nga.
Ay, ako'y di, ako'y di, ako Nicole.
Minsan ay inaaway din niya si Clarice. Kung sino-sino, minsan lang talaga ka-close niya. Ayan, ganyan ang turing niya kay Daslin. Hindi, hindi sila okay ni Daslin. Ginugulo niya yung lahat ng ginagawa ni Daslin. Yan po yung mga ano, mga nare-rescue sa lansangan na napabayaan, na hindi natin alam kung sila ba ay nasobrahan sa ipinagbabawal na gamot, bakit sila ay nawawala sa kanilang sariling katinuan. Hindi nila nakikilala kung ano at sino sila. Hindi nila nalalaman kung sino-sino yung kanilang mga pamilya. Tutulog sila sa labas, sa kalsada, yan. Tudong dungis, walang suklay, tudong dumi talaga ng mga damit nila. Yun, makikita natin na kung papaano sila nirescue. Tapos pagdating dyan, alagain sila ng mga team ng Bench Official at ng T V. Ayan, salamat din kila Jojo Viajero, kila Lyra T V, Mirose BLOG, ayan, shout out kay Alvin BLOG, Trends uh, T V two point zero. Ayan, yan po yung mga magkakasama na nagtutulungan dyan sa Homeless Guardian. Ayan, shout out po Homeless Guardian. Yan ang mga angels ng Homeless Guardian. Ayan, tulong-tulong po sila dyan para uh, mapagaling.
Ah, dyan na
Yun, talaga pong pinagtutulungan nila.
Dyan na.
Wala pong, nag, wala pong ambag yung mga magulang na mga nandyan.
Ako na. Ako na magtanggal.
Talaga pong yan po ay sariling sikap, sariling tulong lang po nila. Kaya po sa pamamagitan ng inyong suporta ay talaga pong uh, malaking tulong po yung kila Bench Official. Yan po. At yun nga po laging sinasabi niya, yung nagbibigay po ng tulong, ay sana naman po ay itulong nyo na na huwag nyong hanapin kung ano man ang inyong natulong. Kasi ang nagtutulong is hindi po nanghihingi ng kung ano man para lang uh, sumikat sa social media. Ayan. Meron pa nagsasabi na kaya daw po ginagawa nila yun is para lang daw po sila sumikat. Mas okay na yun sumikat ka na tumutulong ka kaysa naman sumikat ka na sarili mo lang yung iniisip mo. Yun po yung uh, mas magandang ginagawa nila kasi maraming vlogger na kumikita ng malalaki, milyon-milyon, pero sarili lang nila yung kanilang tinutulungan. Hindi nila nakikita yung maliliit, yung mga kailangan ng tulong, Hindi man lang sila makapag-donate sa ating mga kababayan. Lalo na ngayon, marami po ang nasalanta ng bagyo, baha, ayan, maraming nawalan ng bahay. Yun po dapat ang mga inuuna. Bibihira po ang mga vlogger, mga influencer na tumutulong sa mga ganyan. Kaya proud na proud po tayo sa mga vlogger na naiisip po nila na tumulong, na ibalik sa kanilang mga kababayan yung suporta na binibigay sa kanila. Kasi kung hindi naman po sa kanilang mga supporters, sa mga kababayan, ay hindi naman po sila kikita ng ganyang kalaki, di ba? Kaya sana ibalik po nila at wag nilang isipin yung sarili lang nila. Sana'y magkaroon po sila ng pagkakataon na i-share yung kanilang mga blessing. Kasi hindi lahat ng oras ay makikita po nila na malaki yung kanilang sasahurin. Ayan po, bahala na ang Diyos sa kanila. Kailangan po talaga ay kung ano lang yung po yung ating makita, kung ano po yung kusang loob na tulong natin ay gawin na lang po natin. Ayan, ganyan po si uh, Jonalyn ngayon. Makikita natin kung ano yung ginagawa niya. Update ko po kayo kasi po para malaman nyo kung ano nang lagay niya.
Kung babae sa lalaki, ay Pilipino.
Kilala ko lang.
Ano, tirahan niya, kakilala lang daw.
Ah, ganun po ba?
Kilala kami, tawag niya sa akin, ante po.
Ah, pero kilala niyo po ba yung tunay niyang kamag-anak?
Hindi po.
Hmm.
Nasaan siya ngayon nakatira?
Ma'am, nagkaka-rescue lang po namin sa kanya sa ano po, sa Alabang po.
Hmm. Naglalakad-lakad ka mo, ngayon ko lang nakita.
Kaya po tayo ay nag-a-update para kay Jonalyn, para po mas lalo pong makita ng pamilya or hindi lang ni Jonalyn, katulad po nila Clarice,
Naglalakad-lakad. Opo, taga Davao po.
Pero nakita ko sa kalsada.
Dorayday, Ikay, si nanay na nandyan, at yung buntis na si Melody, si Tisha, at yan si Bombay.
Opo, nasa kalsada na po kasi siya ngayon, palakad-lakad. Kaya po yung hinahanap po namin yung kamag-anak niya.
Ayan, minsan hirap din po sila kay Bombay kasi si Bombay naman is ano po siya, ibang lahi siya, tapos mapili siya sa pagkain. Si ano naman, si Tisha naman, lahat na lang ng kwento nasa kanya, lahat na lang ng kachismosahan nasa kanya. May pagkamarites talaga. Yun po naman si ano, si Clarice is okay-okay na din. Si Dorayday naman yung uh, okay na sa kanila na yun, siya yung naglilinis naman dyan. Si Ikay naman yung isang sakit din sa ulo kasi tulog lang ng tulog kaya lalo na tumaba ng tumaba. Yun po yung kay problema kay Ekay. Ayan si Martin, bihira na din makita kasi puro mga babae na lang po yung nakikita sa mga upload. Si tatay din, bihira ko na din makita. Siguro yung na-rescue na ng family. Ayan.
Ano, be?
Si Ashley, nasa family na po niya. Hindi lang po natin alam kung nag-aaral. Ayan, marami po ang uh, mga na-rescue nila dyan. Yung iba po ay naibalik na sa kanilang mga pamilya at yung iba naman po ay kaya po naandyan pa sila is tinanggihan po sila ng kanilang pamilya na ayaw pong tanggapin. Kaya po sila mismo yung nagpapagaling at meron din naman po na okay sa kanilang pamilya na manatili lang muna dyan hanggang sila po ay gumaling. Meron pong mga ganun. Kaya yan po, sana po yung mga pamilya na iniiwan yung kanilang mga kamag-anak dyan, eh sana po ay matulungan din po ninyo sila. Kasi ganyan po yung sakripisyo nila Bench Official, nila Miros, nila Jojo Viajero, nila Alvin BLOG, nila Tris Official and Tris T V. Ayan, yan po yung ginagawa nila Homeless Guardian. Sila po yung uh, nagtutulong-tulong dyan. Makikita naman natin na talagang pagbahagi pa lang ng pagkain nila, mga ulam nila, kape, gatas sa umaga, gamot, lahat, merienda, lahat po ay sarili nilang kita sa kanilang gastos po talaga yon. Meron naman pong nagbibigay, kaso lang po is minsan ay hinahanap nila, lalo na't hindi po nila na-update, na-upload, na ito po ay itong kakainin nila na ngayon o kaya itong ulam na ito na ngayon ay galing kay ganito. Pag hindi po na video o na-vlog ni Sir Vince T V ay hinahanap po nila. Halimbawa po ay nagbigay ng kung ano-ano, mga gamit, mga short, mga panty o kung ano paman, ay gusto pong ipa-vlog sa kanya. Ay minsan naman po siyempre naghahanap po sila ng matutulungan sa lansangan. Yun nga po, iba't ibang lugar yung pinupuntahan nila. Halimbawa po ay may nag-report sa kanila. Sila po ay nasa Laguna. May nag-report sa kanila, may nasa Alabang, nagpapa, ano, ilang araw nang palaboy-laboy sa karsada. Babae po siya, wala sa katinuan. Yun po ay pupuntahan agad nila pag may nag-report po na ganun. Sila Nicole at saka yung anak niya at yung nanay, eh, hindi ko na rin po napapansin. Wala na rin ata dyan kasi ang tagal ko pong hindi nakapag-update gawa ng ako po ay medyo na busy. Kaya ayan po yung ating update sa kanila. Yan.
Hindi ganyan. Pangit mo pagkaayos.
Makikita natin ang kasiyahan nila.
Just like you.
Nila Dorayday, nila Tikia, ay, ni si,
Inayos ko.
Just like you daw,
Be,
<laughs> si Tiki,
Dash.
ay marunong mag-arrange ng bulaklak.
si ano, si Tisha naman, lagi namang hindi maintindihan kung galito ano, pati si Jonalyn sasabihin niyang nagbibinta daw ng ano, para daw magkapira sa mga lalaki.
Ikaw hindi. Ay, kamukha ko yan. Fresh na fresh. Ikaw mukhang lantang gulay.
<laughs> Di paano niya nasasabi na hindi nga niya kilala yun, ngayon lang sila
Mukha ka daw lantang gulay.
Tingnan mo naman, mukhang ulilang bakla.
nagkita. Ganyan talaga talaga si Tisha ay. Tapos sabi pa niya minsan, nagkaanak daw siya, hindi daw niya alam kung nasaan
Bakla ka daw, Dash.
Mukhang tinabuyan ng...
na. Tapos biglang nabuntis siya pero hindi siya nanganak.
Ganyan na yan ah, huwag mo nang gagalawin.
Nawala <laughs> yung kanyang anak.
Ay, huwag mo nang galawin.
Hindi na malaman kung anong nangyayari kay Tisha.
Ikaw mag-ayos.
Kung ano-ano po yung kinikwento niya.
Hindi ikaw magluto, ikaw mag-ayos ulit.
Minsan naman daw ay nasa tiyan pa, kinuha na daw nung bianan niya.
Babalik ko sa umpisa.
<laughs> Di ba po yung mga ganong mga ano eh, wala talaga sa sariling pag-iisip, wala sa katinuan. Kaya minsan, pag kung ano mga sinasabi, parang seryoso pa naman magkwento at talagang yung mata niya ipakindat-kindat pa.
Ang pangit kasi kasi.
Ayan.
Brainless, then no education.
Ganyan talaga si, ano, si, si Tisha, ano.
Hindi mo naman. Hindi kung pangit yung maganda ugali, pwede pa.
Ayan. Lumaki, lumaki na rin si Tisha, ah. Ayan. Sila yung nagtutulong-tulong dyan sa homeless, homeless guardian, ang mga angels.
Ay, mukha siyang aso.